Magandang araw po sa inyong lahat. Muli ako po si Joey na nag-aanyaya sa inyong samahan niyo akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Mga kaibigan, ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Juan, Kabanata 7, talata 40 hanggang 53. Naaalala niyo ba sa ilang mga pagkakataon na nagturo ang Panginoong Hesus? Sa bandang huli, ang kanyang sinasabi ay, "Let those who have eyes see, and those who have ears hear." Sino man ang may mga mata, nawa ay makakita, at sino man ang may mga tenga ay siyang makinig. Sa katotohanan, mga kaibigan, ipinapakita sa atin ng Panginoon, hindi lahat ng may mata nakakakita at hindi lahat ng may tenga nakakarinig. Marami ang pinipili ay kung ano yung kanilang desisyon o kanilang napagdesisyonan na at pinanghahawakang paniniwala o marahil kasalungat ng naririnig nila o nakikita nila. So they refuse to believe, they refuse to understand. At bagkus, ang hinahanap nila kung ano yung mali. Sa Ebanghelyo, matutunghayan natin sa tindi ng husay, ng karunungan, at ng mga katotohanan na ipinapaliwanag at itinuturo ng Panginoong Hesus, yung mga tao namangha. At ang sabi, siya na nga siguro ang Mesiyas. Kahit yung mga sundalo na ipinadala upang dakpin siya, ay hindi nakakilos o hindi makadesisyon na siya'y dakpin dahil maging sila ay namangha sa husay ng kanyang pagtuturo at pagpapaliwanag. Pero yung mga iba, mas pinili nilang tignan at hanapan ng butas. Ang sabi nila, paano siya magiging Mesiyas? Eh ang sabi sa atin, ang tinuro sa atin, ito'y manggagaling sa Bethlehem, sa angkan ni David. Ibig sabihin, hindi nila kilala si Jesus. Hindi nila inaral. At nagja-judge lang sila base sa kung ano yung nakikita nila. Yung panlabas lang, no? Eh, alam naman natin na si Jesus ay nagmula sa Bethlehem, nagmula sa angkan ni David. Ang nakikita nila, ito isang Galileo. Meron bang mabuting nagmumula sa Galilea? Yun ang kanilang sinasabi. At maging yung mga Pariseo, nung bumalik na yung mga sundalo at nag-report na, diba? Sabi, bakit hindi niyo siya dinakip? Siguro kayo rin ay nadala ng kanyang mga buladas at nabilog na rin ang inyong mga ulo.
Mga kapatid, mga kaibigan, ito'y isang simpleng katotohanan. Kung ayaw mong makita at marinig o maunawaan ng isang bagay, kahit anong linaw, kahit anong ganda, kahit anong husay, pipiliin mong hanapin ang kamalian at ang butas. Subalit kung bukas ang iyong isip, bukas ang iyong puso, hindi maaaring hindi mo makita, marinig, maramdaman ang kabutihan ng Diyos at ang pagmamahal na ibinabahagi niya sa pamamagitan ng kanyang salita, sa pamamagitan ng kanyang mga turo. Alam niyo, yung salita talagang nag-e-evolve, ano? At nung araw sinasabi walang ganong salita, pero ngayon tanggap na. For example, siguro mga 30 years ago perhaps, ginamit ko yung salitang busyness. Sabi sa akin ng boss ko noon eh, "Joey, there's no such word as busyness." Pero alam na alam natin yung salitang busyness ay ginagamit na ngayon. At ang madalas ko namang marinig ngayon, lalo na sa aking mga anak at sa mga kabataan, yung salitang judger. Di ba? <laughs> Ibig sabihin, judgmental. At yung mga ibang mga taong creative, naku, nagkaroon pa ng isang game at ang tawag, bawal ang maging judgmental. Pero dito sa Ebanghelyo, nakita natin kung paano naging judger yung mga tao. At ang paraan ng kanilang pagja-judge, una, ang bias sa isip nila dahil nais nilang ipadakip at ipakulong at parusahan si Jesus. Kaya hindi nila tinatanggap anumang ganda ng paliwanag at anumang husay ng katotohanan at hindi ng karunungan. Judger sila. Pero para doon sa mga kinilatis, pinakinggan at nakita ang mga gawa at narinig ang mga salita ni Jesus, nabuksan ang kanilang isip, nabuksan ang kanilang puso, at nakita nila kahit sa maikling panahon ang Diyos. Mga kapatid, tayo sa panahon natin, ang ating pinanghahawakan ay ano? Ang Biblia, ang binitawang mga salita ng Panginoon. Subalit yung mga taong nandun, nandoon sila first hand. Pero yung iba, pinili pa rin na hindi maniwala at hindi makinig. Ikaw kapatid, ano ang pinaniniwalaan mo?
Ikaw ba'y nakakakita? Ikaw ba ay nakakarinig? Kung kayo po ay na-bless ng maikling pagninilay na ito, muli inaanyayahan namin kayong samahan kaming maging boses ng pag-asa. I-like po ninyo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook. Ipakalat natin sa social media ang salita ng Diyos at nang mas marami sa atin ang makakita at makarinig at mabless sa grasya ng pananampalataya. Muli ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you!